May hapon guys ha. Kami diri guys oh, busy kami. Akong papart.
Workshop mga idol. Go work work ta.
Saan na mga tawad part?
Ah, kuan ni siya work. Mo ni siya ang gitawag og cable tie.
Cable tie. Cable tie lop.
Ah, mo ning gi ginahimo namo sa mga maintenance loop sa kaning internet.
<laughs>
Ga- Ganyan lang mga idol. Yung pormahan namin idol pa, pa ganito.
Patakilid-takilid lang mga dol.
Kaya yung yung mga takot, bawal kayo dito.
Oh.
Oh, nandito yung tambubugan mga idol.
Tabubugan na idol. Nara sa akong abay. Oh, tabubugan.
Ningana na siya mga idol. Basta mahirap, gagawin ng lahat para sa pamilya mga idol.
Kena.
Mga kagingging!
Hilom.